O, di ba mga kasari? ten na mega to guys. Free lang to sa aking uh, biniling pansit canton sa Puregold.
So, ayan na nga mga kasari. Dumating na yung aking in-order sa Puregold. Uh, pansit canton lang to guys. Ano? Uh, Lucky Me Pansit Canton Chili Mansi. Bali, sa sampung piraso mga kasari, sampung pirasong ganito ay may free kang isang mega. Iyan guys. Oh. So, ang in-order ko ay uh, one hundred pieces na na pansit canton. Kaya, meron akong free na two, four, six, eight, ten. Oh, may free akong sampung mega. Matagal pa yung expiration niya guys. Ha. Tingnan nyo oh. twenty twenty-five pa siya, July. Tapos itong aking pansit canton, uh, ma-expired siya August pa. So matagal pa. Mauubos pa yan bago ma-expired. And yung iba, nilagay ko na siya dito. Kasi ubos talaga yung pansit canton ko. Napaka-fast moving sa akin guys yung aking pansit canton. Kasi sixteen pesos lang ang benta ko niyan guys para mabilisan. So ayan, mag-, kaya mabenta siya. So ayan nga mga kasari, ang binayaran ko lang dito is one thousand four hundred sa ano, sa one hundred pieces na pansit canton. So sa ten pieces na pansit canton, ang amount niya bawat isa is one hundred forty. So sampung tig sa sampu yung kinuha ko. O di ba guys, medyo malaki-laki na rin ang kita mo siya sa sixteen pesos na benta ko, bentahan ko sa aking pansit canton kasi may free na siya. So ngayong panahon kasi guys, kailangan marunong tayong maghanap ng medyo nakakamura tayo para maibenta din natin ng mura sa ating mga customer at dadayuhin tayo. O di ba mga kasari?
Oh, mahal mahal ang ano ngayon guys, nagmahal ngayon yung sardinas. So ang benta ko ngayon sa Mega is twenty-seven pesos. O di ba? twenty-seven times ten, oh may two hundred seventy ako guys. <laughs> So be wise. Ngayon na talagang naghahanap ako ng mga produktong mura para maibenta ko rin ng mura sa aking mga customer. Kaya binabalik-balikan ako dito mga kasari. Sampu din to. Thank you Puregold. So yun nga mga kasari, every ano, uh, once a week pumupunta dito yung ahente ng Puregold sa akin every Huwebes. So ang ino-order ko lang sa kanya, alam na alam na niya yun, yung may mga ano lang, uh, promo. <laughs> Pero tinit tinatanong ko naman kung kailan ang expiry date ng mga promo nila. At saka uh, Kino-compute ko, kinukumpara ko sa ibang grocery store. Kung nakakamura ako sa kanila, ayun, bibili ako. Pero pag <laughs> hindi, so hindi ako kukuha nun. So, mi-, mostly talaga kumukuha ako sa Puregold ng box-box guys. Like yung mga suka, toyo, kasi may less kasi yun na ten percent. <laughs> O, diba? Sayang din yung ten percent guys. So, suki na ako sa Aling Puring. <laughs> So, yun lang guys ang video ko for today. Thanks for watching.